Busy ah, busy. Busy ka na?
Yes.
Ano ginagawa mo? Oo. Oh. Kaya na pa kita hinahanap eh. Nandito ka lang pala.
<laughs> Tatago ako sa'yo.
Bakit?
Baka <laughs> TikTok na naman ako habang naglalaro kami.
<laughs> Grabe. Maghapon na kayo nagaganyan. Hindi ka pa nagsawa dyan. Ano, ano ba yan?
No. Minecraft. One block server namin.
Minecraft.
Tingnan mo, tingnan mo kasi. Oh, nagpapalit siya ng kusa.
Ay, nag-ano eh. Nag- nagre-reflect.
Nagre-reflect.
Oo. Uwi na tayo mamaya. Mamiss mo mga pinsan mo?
Mm-mm.
Hmm, mamimiss mo sila.
Court.
O di iwan na kita dito.
Sure.
Ah, sure?
Oh, basta magdala ka lang ng damit ko.
Hindi ka na babalik na Manila?
Hindi na.
Ay?
Dito na ako.
Why?
So many reasons. <laughs> So many.
Ayaw na daw umuwi ni Kayla eh. Dito na daw titira.
Bigyan mo din ng budget ng pagkain ko.
<laughs> Budget ng pagkain mo. Bakit? May pagkain naman dito ah.
Pag may, hindi pag di ko gusto yung ulam. <laughs>
Patay.
Yun lang.
Pag di mo gusto mang ulam, eh di, bye, ulam.
Bibili ako sarili ko.
<laughs> Pansit canton kaya, no? Tapat lang ng tindahan.
Tapat lang yung tindahan eh.
<laughs>
Sarap kaya yun, pancit canton.
I'm up here, Ate Kayla.
Hi.
Hello.
I want to make an axe. We don't have an axe. Do we?
Sarap naman ang buhay sa province. Tahimik lang dito, no?
Kaya nga.
Presko pa.
Gusto ko na tumira dito.
Gusto mo na tumira dito?
Yeah.
Mga daddy?
Dad, can you please lives here?
Lives here na?
<laughs> Lives here. Live here.
Oh my God.
Nag-affect ako sa English ni Mami.
Ay! Sinisi mo na naman ako. Ako na lang parati! Ako! Wala na bang iba?
Ikaw lang kasi.
Wala na bang iba?
No, walang iba. Ikaw lang kasi. <laughs>
Sinisipon ka pa rin.
Yeah. It's so hot here. Akala ko presko. Kanina presko, ngayon mainit. Ano ba yun?
Nawala yung hangin eh. Sumipol ka kasi para dumating yung hangin.
Possible.
Shoo, shoo, ganun.
Hindi na ako. Ah, ang init. Sana mag-breeze ulit.
You want an axe, Ate Kayla? Iron axe?
I got one.
Okay.